Bali, ano pala kami, dadaan kami sa Cabagan or Cabagan. Tapos, dun yun nangyari yung nasirang bridge. Di ba? Sikat yun, di ba? Sikat yun sa Facebook. Yung biglang bumagsak ang bridge, buong bridge na may dumaan. Siguro natandaan nyo yun, di ba? So, dito yan, sa Cabagan. Tingnan natin, mga boss. Ah, yun pala yung bumagsak ko dun, oh. May dulo. Ano pala siya? Bagong tulay. Ito pala yung nahulog. Yan. Yan, oh. <laughs> Yung nahulog na tulay. Ito pala. Ano pala siya? Parang isang segment or ang tawag nun, isang division sa tulay ang nahulog. Hindi naman lahat. Time check, ano pa eh. Wala pa rin 4 a.m. <laughs> 3:50. So talagang napakaaga pa rin. Mga 5, nandun na kami sa ano, Tuguegarao. 1 hour na lang eh. Tuguegarao na. Nahanap ako ng Petron, baka magpagas ako dyan para mas okay na yung ano. Gusto kong ibalik sana yung full tank. Mas kampante ako magbiyahe pag naka full tank palagi. Gamit na gamit yung ano, ilaw namin, no? Kahit madilim na madilim yung labas, eh, maliwanag talaga. Oh, may Petron dito. Baka pagas muna kami. Dito sa ano, Petron.
55 to 30.
Hindi, 50 lang yung diesel. Ano tayo, diesel lang tayo. Tara. Pagas tayo dito. 50.55 lang yung ano, yung litro. 1.5?
1.5 po.
Oh, diesel max. Okay, so nakapag gas na kami. So, ano lang, na full tank na siya, 1.4 pa lang. <laughs> Mas mabuti yung full tank palagi.
Para ano tayo, kampante tayo palagi sa biyahe. Oh, so dito pala yung Tabuk, oh. Diyan pala yung lalabas yung Tabuk. Sa may Quezon Isabela. Ang Tabuk is parang yun yung ano, eh, daan papuntang ano eh, parang ibang daan kung papunta ka ng ano, Mountain Province. Dito pala lalabas. So may nakasulat dito, pa kanan Santa Maria, Cabagan, pakaliwa yung Tuguegarao. So talagang malapit na kami, 22 kilometers na lang ang Tuguegarao. Ano pa? 5 a.m. pa eh. <laughs> Ang aga pa. So far, ano na yung nabiyahe namin? Total kilometers na nabiyahe namin from Cebu City to dito kung saan kami ngayon is 2012 kilometers na. So masasabi kong ito na yung pinakamalayong biyahe so far na nagawa namin. Siguro ang plan is stop over sa ano, Tuguegarao. Doon kami medyo magtagal ng konti. Pasyal-pasyal muna sa Tuguegarao. Kung ano, ano muna namin, check out namin kung ano yung ino-offer ng Tuguegarao. <laughs> Sa Isabela, ano lang talaga kami, daan lang kami sa Isabela. Hindi na kami nakapagpasyal <laughs> Isabela kasi nga gabi kami dumaan. So, nandito ako. Yung may nakasulat, hindi, ano pala, may malaking ano dito eh, nakasulat na Santa Maria. So, yan oh. Santa Maria. Di ba? Santa Maria. <laughs> Tapos parang may ano, parang napakalaking palayok. Ay, ano muna, relax-relax ng konti para hintayin yung sunrise.
Layo na nang narating namin. So talagang hinintay na lang namin na umaraw. So you know, dito pala yung malaking palayok ko. <laughs> So may ano siya eh, parang paliko ka papuntang Cabagan. Tapos diretso ng Ilagan City. Pag kumaliwa ka naman pa, no, Tuguegarao. Inikot lang namin tong palayok ng Santa Maria. <laughs> Palayok ng Santa Maria.
Baka may ibig sabihin eh.
Oo, baka may ibig sabihin eh. Tas ano kasi siya eh, parang ano, parang boundary ng mga lugar dito sa Isabela, Cagayan. So ano siya eh, parang oh yan oh, Santa Maria. Oh, di ba?
Mas maayo dito ka ng picture. Makita ang Santa Maria.
Mamaya, picturean ba no? Santa Maria. Kasi iikot tayo. So umikot lang talaga kami ng Santa Maria.
Literal na umikot.
<laughs> Oo. Baka magluto muna siguro kami dito. Dito na kami.
Ang ganda ng pwesto.
Oo, kasi yung pwesto niya is pang ano talaga eh. Pang stopover. Dito na muna kami. Luto kami ng breakfast sa park nila. Yung may palayok. <laughs> So dito na kami magano. Dito na kami kakain ng breakfast namin. <laughs> You know, may ano pa nga, fountain oh. Di ba? Breakfast at Santa Maria Isabela. <laughs> Okay. Okay. <laughs> So, umabot din ng mga 2 oras yun ah. Yung stopover namin sa Santa Maria Park. Doon na kami kasi nagluto eh. Nakita niyo naman, doon na kami nagluto for breakfast. Pati na yung lunch namin. <laughs> Tapos kumain, tapos usap-usap, bonding-bonding as family. So, Yun na, sinulit na lang namin yung lugar kasi alam mo na, kailan pa kaya tayo makabalik dito? <laughs> Di ba? Pero talagang dito, kung nakikita niyo mga boss, so grabe yung ang ano, paligid, oh. Talagang ang lawak talaga mga boss. Ang lawak ng lugar, lupain, oh. Left and right, talagang ano lang, plain, palayan. May mga damo, mga palayan, grabe talaga. Bali, ano pala kami, dadaan kami sa Cabagan or Cabagan. Tapos, dun yun nangyari yung nasirang bridge, di ba? Sikat yun, di ba? Sikat yun sa Facebook. Yung biglang bumagsak ang bridge, buong bridge na may dumaan. Siguro natandaan nyo yun, di ba? So, dito yan, sa Cabagan. Tingnan natin mga boss, tingnan natin yung bridge. Take advantage na natin yung panahon, di ba? At ano na, daanan na natin para makita natin, di ba? Sayang naman. <laughs> Tingnan natin kung anong nangyari, di ba?
May ganito talaga, oh. Ito siguro yung luma nilang park, no?
Siguro.
Santa Maria. Ganda.
Okay, so parang ito yung tulay na ano, bumagsak. Yung sikat na sikat na, yung nasa FB, sabi ko nga. Yung nasa Facebook.
Yung napabalita.
Yung napabalita.
Ang sabi ng sikat, oh.
Ay, hindi pala sikat. <laughs> Sorry. Yung napabalita sa Facebook na bumagsak na tulay. Ito yun, oh. Yan, oh. Wait, ah. Tingnan natin. Hindi mo na makita. Ah, yun. Yun pala yung bumagsak ko dun, oh.
Sa dulo.
Doon sa may dulo. Ah, wait ah. Tingnan natin. So, yun yung tulay. So, sa baba tayo dadaan pala. So, may parang ginawang ano, parang detour dito. Yan oh. So, ano pala tong tulay na to? Dadaan sa ano, Cagayan River. Oh, okay.
Ano pala siya? Bagong tulay. So siguro ito yung lumang tulay, oh. Itong sa baba. Yung hindi pa natapos tong tulay na to. Kasi parang bagong tulay siya eh. Hindi pa ganun katagal. Oh, you know. Parang ito yung original na tulay nung una. Parang ganun ang estilo nito eh. Ito yung original na tulay sa baba. Tapos sa taas yun yung bago. Pero nasira. Cagayan River. Itong Cagayan River. First time namin nakita. Cagayan River. Stop, proceed when clear. Tingnan natin ah. Oo, parang hindi pwedeng dalawa na ano, sasakyan. Talagang ano, bigayan dito mga boss, bigayan. Okay, so tawid na tayo. Tayo naman. So tingnan nyo. Ito, tumawid na kami. Eh, parang siguro ito yung talagang original, sabi ko nga. So, one way lang. Isa lang yung makatawid. So, Cagayan River tong tinawid namin ngayon. <laughs> First time na tumawid ng Cagayan River. Mahaba palang tulay na to. Ang haba. Itong bagong tulay. Sayang. Woo! Cagayan River. Tawid Cagayan River.
Sayang kaayo.
Ito yun. Parang ito na yun eh. Oh, parang
Ah, basig ayo-ayo na po.
wala mang taro. Sira pa. Na, tara, nahug.
Asa na ho?
Oh, taro. Ay. So ito yung nasira mga boss, oh. Pakita ko sa inyo ng malapitan. Yan. Oh, nahulog. Nak, tingnan niyo nak. Tanaw, nahulog na kuan ba? Tulay, oh. Try.
Kagagawa lang nak ba?
Ito pala yung nahulog. Yan. Yan, oh. Yung nahulog na tulay. Ito pala.
Ano?
Ay, na-aksidente diri ma'am.
Oo, truck. Sige ma'am, picture mo ma'am. Yan oh. Ano pala siya, parang isang segment or ang tawag nun, isang division sa tulay ang nahulog. Hindi naman lahat.
Ato ko dito unahan.
Sige.
After anong third one?
Okay.
Beyond this line. Ah.
Ah, nainahulugan mo si. Tapos may nasira na kotse, oh. Parang kasali yun eh sa nabagsakan siguro. <laughs> So, yung palang tulay na yan, eh, nandito sa Cabagan. Cabagan.
Sayang.
Ah, ganun pala yan.
Kaya nga.
<laughs> Oo. Sayang, tas ano daw, billion, parang billion yata mong ginastos, tas nasira. No? So itong daan na to is ano na, tuloy-tuloy na ito sa Tuguegarao. So may dalawang ano pala, may dalawang daan na kung pa-Tuguegarao ka galing in Enrile Road. So pwedeng via Santa Maria dito or via Cabagan. Pagdating mo ng Santa Maria, paliko ka ng right pa Cabagan, pwede dyan. Ito yung daanan mo. Kung pa left ka, eh, yun yung dadaan ka sa Buntun Bridge. Pero mamaya, daanan din namin yung Buntun Bridge. Dinaanan na lang namin to kasi malapit lang kami. Pero mamaya tawirin din namin yung Buntun Bridge. Kasi sa pagkaalam ko, eh, isa sa mga mahabang bridge natin sa Pilipinas ang Buntun. Mamaya daanan din namin yan. Ikot lang kami dito. Okay, update lang. So, tingnan nyo yung sarap namin, oh.
Ano
Daming nakasakay.
Ano, tuwad pangs?
Parang ang daming ganyan dito sa ano, Cabagan. Ay, hindi mo siya. Nakabalance yun.
Balance yun?
Balance, oh. Pero ano lang, mahina lang yung takbo. Pero ang daming parang ganun sa dito sa Cabagan, Isabela. Yun yung mga sinasakyan ng mga tao. Maliban sa tricycle. So, may SM pala yung Tuguegarao. SM City. 20 kilometers na lang kami to Tuguegarao. So, talagang ano lang pala, magkadikit ang Isabela tsaka Tuguegarao.
Okay, so update lang. May checkpoint. Welcome to Tuguegarao City. So, kapapasok lang namin sa Tuguegarao City. Boundary ng Isabela at saka Tuguegarao. Ito yung bumungad kagad, oh, yung Cagayan River. Malawak talaga. Okay, so nasa ano na kami, loob ng Tuguegarao City. So, ito yun, oh. So, tingnan natin yung lugar ng Tuguegarao.
Ilocano din ang tabi nila dito.
Ilocano dito?
One bar. One bar mo na eh.
Ilocano sila? Ah, okay. So, Ilocano yung lengguwahe nila.
Ay. Nag-video
Oo nga naman, malapit na sa may ano na eh. Yung kabilang side is Ilocos eh. So, okay. So, ano talaga siya? Busy na lugar. Parang busy na lugar. So, ang gagawin namin dito is mag-ikot-ikot muna kami. Tingnan namin kung ano yung <laughs> nandito sa Tuguegarao. Kasi talagang ang layo ng binahe namin. Tapos, ano, <laughs> daanan na namin. So, sayang naman. Ano muna kami, ikot-ikot dito sa Tuguegarao. May ano, may bilhin din kami sa SM. <laughs> Kasi unfortunately, parang naiwan ko yung ano ko, yung tumbler ko. Coffee tumbler.
Ang lifeline.
Sa Oo, lifeline ko sa Santa Maria.
Naiwan ang lifeline. Ito ang Robinsons.
<laughs> So 9:30 AM na, sarado pa, oh, may Robinsons. Robinsons Tuguegarao. So sarado pa. 9:30 pa naman eh. 10 kasi magbukas yan. So may parang ang laking ano nito. Parang ano to? Ano to? Mga corona?
Ewan ko. Yun na lang.
So ano na to ha? Cagayan Valley na kami. So Cagayan Valley, province of Cagayan Valley. Oo nga naman, ang laki talaga ng Tuguegarao, ang laki pa rin ng, ang laki ng Tuguegarao. Para siyang sa mga nadaanan namin, para siyang ano, para kaming dumaan sa ano, Lucena. Parang Lucena vibe.
Yung tricycle na dito parang ano lang, Cebu na tricycle eh. <laughs> Parang Cebu design. So, sige ha, update update lang tayo. Ano muna kami? Bali, ikot-ikot muna kami. <laughs> Sige, sige.